Hello guys, so ito pala ang nahanap namin sa pag-explore bahay ng mga Q. So ito daw ang Sleeping Cedric. Bakit ba siya natawag na Sleeping Cedric? Isa siyang crazy na bata na natutulog at bawal siyang hawakan. Eh, ang huling hawak sa kanya one hundred years ago. Kasi pag hinahawakan siya habang natutulog <laughs> yung may... Ulit. Kasi pag hinahawakan siya habang natutulog siya ng mahimbing na mahimbing, siya ay nagugulat at magiging crazy. So, bawal siya hawakan kasi huling hawak sa kanya may one hundred na tao na namatay. So, ngayon guys, titingnan natin kung dangerous ba talaga ito at hawakan ang sleeping scary monster Cedric Igit mukhang puwit kamukha ng tatay niya may anghit. <laughs> Ano, crazy? Crazy nga, crazy. Tama na, tama na. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na. Ayoko. Bumalik mo na, bumalik ka na doon. Ayoko na sa'yo. Ayaw na, ayaw, ayaw.